Department of Trade and Industry, D T I, isinusulong ang pagpapalakas ng industriya ng pagdisenyo ng mga produkto sa bansa. Yan ang sentro ng balita ni Denise Osorio.
Isinusulong ng Department of Trade and Industry kasama ng Design Center of the Philippines ang paggamit ng disenyo na nagbibigay din ng solusyon sa mga kasalukuyang issue na magdadala ng pagbabago. Sa ilalim ng Republic Act one zero five five seven o ang Philippine Design Competitiveness Act of twenty thirteen, inatasan ng Design Center of the Philippines na isulong at patibayin ang Filipino design at ito ay matutunghayan sa pamamagitan ng isinasagawang Good Design Award Philippines.
If you bring in a designer from the very beginning of the process of solution finding, then we really are able to uncover or surface talaga yung, I mean, not the surface problem, but real issues that could change and really provide a long-lasting um, solution to problems, to sticky problems.
Dagdag ni Matute, ang mga pinangaralang designers ngayong taon ay nagpakita ng katatagan at pagiging malikhain bilang mga Pilipino. Aniya, sumasalamin ang mga disenyo sa magandang estratehiya sa paglutas ng problema na nagtutulak ng pagbabago at humahantong sa mga mahusay na kalidad ng pamumuhay sa pamamagitan ng mga makabagong produkto, sistema at serbisyo.
Designers are the ones most future conscious and are willing to address these um, parang critical issues um, of society. And when we say sustainability, we're not even just talking about environmental sustainability. We're talking about economic sustainability, social sustainability, environmental sustainability, and of course, cultural sustainability.
Binigyang diin naman ni Jury Chairperson Mylene Abiva na ang mga disenyong kasapi sa naturang awards ay nagsusulong hindi lang ng mga magagandang likha ng mga modern Filipino designers, kundi ang integration na rin ng teknolohiya bilang kasangkapan sa pagsagawa ng art pieces. Dagdag pa ni Abiva, kahit na pinahintulutan nila ang paggamit ng artificial intelligence o A I, mayroong itong hangganan.
We have seen that some of the nominees, or the, I would say the uh, submissions, have already used technology. And we ha- can determine if it is A I-driven, because we know that A I only uses data-driven artwork or uh, other, other uh, artifacts. So that was already identified by our jurors who are experts in our fields. So we can see if A I has already been used, particularly for content creation.
Inaanyayahan naman ng D T I Design Center of the Philippines ang mga Pilipino na suportahan ang mga local artists at kanilang mga produkto upang maipagpatuloy ang kanilang kapaki-pakinabang na mga disenyo.
This, I believe, is going to Inspire other Filipino designers to have the value of malasakit in their design. And as you mentioned, to also incorporate technology in the future, because we have to be future forward.
Samantala, nakakuha naman ng Malasakit Grand Prix Award ang First United Building sa Escolta sa Maynila dahil sa pagsisikap na buhayin muli ang gusali bilang isang museo at ang Escolta sa pamamagitan naman ng Escolta Block Party na ginaganap kada dalawang buwan. Taong twenty fifteen nang magbukas ang museo bilang pag-alala kay Sy Lian Teng, kung saan tampok ang lugar bilang isang pangunahing shopping at financial district ng Maynila. Kinilala bilang pinakamataas na Art Deco building ng Maynila ang First United Building na idinisenyo ni Andres P. Luna noong nineteen twenty-eight, anak ng kilalang pintor na si Juan Luna. Denisse Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.